Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Golden State Warriors ay naglalaro ngayon ng excellent basketball. twelve wins and only two losses nga ang kanilang record sa mga games na kasama nila si Jimmy Butler. Kaya naman ngayon nga ay pasok na sila sa top six ng West at hindi pa nga sarado ang pinto sa kanila na makapasok sa top five ng napakatindi na Western Conference. At ginagawa pa nila ito nang wala si Jonathan Kuminga, ang sinasabi ng madami na second best player ng Warriors kung individual talent ang pag-uusapan bago dumating si Jimmy Butler sa team na ito. Si Kuminga bago magtamo ng injury ay may average at twenty-six point five points, eight point five rebounds, and three point eight assists per game since Christmas game hanggang sa tinamaan siya ng injury dahilan ng kanyang thirty-one games sa pahinga. Kanina ay inanunsyo na mga kaibigan ni Shams ng E S P N at Anthony Slater ng The Athletic na inaasahan na ang kanyang pagbabalik sa lineup ng Warriors sa kanilang napaka-importanteng game kontra sa Sacramento Kings na nakabuntot lang din sa kanila sa West Standings. Ganun pa man, kahit na napakahusay nga ni Kuminga individually, may mga Warriors fans nga na duda o hindi tiyak kung makakabuti ba sa team ang kanyang pagbabalik dahil maganda nga daw ang stats nito subalit hindi nga daw ito naglalaro ng winning basketball. Well, sa palagay ko nga ay kakailanganin nila ang best version ni Jonathan Kuminga na ma-integrate sa system na meron sila ngayon with Jimmy Butler kung nais silang gumawa ng malalim na playoff run dahil magkakaroon nga ng mga off night si Steph Curry dahil sa higpit ng depensa sa kanya at kailangan mo nga ng reliable number two or number three option sa opensa na talagang gagawa ng puntos kapag ang focus ng depensa ay na kay Curry at Jimmy Butler. Ang tanong ay magagawan ba ito ni Steve Kerr ng paraan o tulad lamang noon naglalaro ng winning basketball din ng Warriors noon ay nababangko nga si Kuminga? Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang ang kakampi naman ni Ja Morant na rookie na si Cam Spencer ay trinatrash talk nga si Kevin Durant sa panalo ng Memphis Grizzlies kontra sa Phoenix Suns kahapon kung saan nabigyan din nga ng technical foul ang rookie. Ayon kay Ja Morant ay psycho nga daw ito at gusto niya ito. Siya na nga daw ang sasagot sa multa na matatanggap nito dahil sa technical foul considering na maliit pa nga ang sahod dito kumpara sa kanila. At hindi lang nga si Cam Spencer ang nang-trash talk kay K D, bago si Desmond Bane din at si Ja Morant mismo. Well, si Morant nga mga kaibigan ay naglalaro ngayon ng solid basketball. Bukod sa gumawa siya ng twenty-nine points, four rebounds and thirteen assists on nine of thirteen shooting sa field kahapon. Sa last nine games na nga ay nag-a-average siya ng twenty-six point eight points and seven point eight assists per game at tila ba bumabalik na nga ang Ja Morant na nakasanayan natin na agresibong umaatake sa pinta at nagre-resulta nga ito sa mga panalo. Sa ngayon ay dikit pa din ng Memphis Grizzlies para sa number two seed ng Western Conference. Number four sila sa standing, subalit one game lang nga ang pagitan sa kanila ng number two seed Denver Nuggets.